Alam mo ba na may mga bagay na madalas hindi mo napapansin, pero ito ang mga hinahanap ng mga babae sa isang lalaki at kadalasan ito ang nagpapalapit sa kanila sa iyo? Hindi lang basta ang itsura o kung paano ka magdamit. May mga aspeto pa ng iyong pagkatao at itsura na nakakabighani sa mga babae. Kung gusto mong matipuhan ka ng babae at maging unang choice siya, mahalaga na maintindihan mo ang mga pisikal na aspetong talagang nagpapakilig sa kanila. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga gawing dapat mong gawin na makakatulong sa iyong image at mas lalo ka pang magiging kaakit-akit sa mga babae. Kung seryoso ka sa paghahanap ng tunay na koneksyon or kung gusto mong magtiwala ang mga babae sa iyong presence, makinig ka dahil tatalakayin natin kung paano mo magagamit ang iyong itsura at body language para magustuhan ka nila. Number one, pag-alaga sa iyong katawan at pisikal na kalusugan. Ang isang bagay na hindi mo dapat pabayaan ay ang iyong kalusugan at katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging jacked o super fit, kundi ang pagpapakita ng disiplina at pag-aalaga sa sarili. Halimbawa, isipin mo kung paano ang isang babae ay nakakaramdam ng pang-akit sa isang lalaki na may malusog na katawan. Ang pagkakaroon ng fit na katawan ay hindi lang nakikita sa gym. Para sa mga babae, ang isang lalaking may self-discipline sa katawan ay nagpapakita ng pagiging responsable at madalas ito ay isang malaking turn-on. Kung ikaw ay may tamang body type at healthy lifestyle, itinuturing nila itong tanda ng isang taong kayang mag-alaga hindi lang sa sarili kundi pati na rin sa relasyon. Kaya kahit hindi ka pa isang fitness guru, bigyan mo ng pansin ang iyong lifestyle. Magsimula sa regular na pag-eehersisyo, mag-control ng iyong diet at siguraduhin may tamang pahinga. Ang mga simpleng bagay na ito ay hindi lang magbibigay sa iyo ng magandang itsura, kundi magpapakita rin na handa kang mag-invest sa iyong kalusugan, isang bagay na sobrang nakikita ng mga babae bilang isang positibong katangian. Kung gusto mong makita ng babae na seryoso ka at hindi lamang nagmamadali, mag-focus ka sa iyong body care. Ngunit hindi lang sapat na mag-exercise at kumain ng tama. Kung ikaw ay may tamang katawan pero palaging tinatamad o hindi nagsusumikap, agad itong mapapansin. Ang mga babae ay nakikita ang work ethic ng isang lalaki at sa kanilang pananaw, ang isang lalaki na nagtatrabaho para mapanatili ang magandang katawan ay may malakas na karakter. Hindi ito tungkol sa pagiging perfect sa katawan, kundi ang pagkakaroon ng dedikasyon sa sarili.
Kung makikita ng babae na kaya mong paglaanan ng oras at pagsisikap ang iyong kalusugan, ipapakita mo sa kanya na kaya mong magbigay ng tamang alaga sa isang relasyon. Number two, ang mga mata, isa sa mga pinakamalakas na hakbang. Karamihan ng mga babae ay hindi agad nakikita ang katawan ng lalaki sa unang pagkikita, kundi ang mga mata. Ang mga mata ang unang nagkokonekta sa emosyon at nilalaman ng puso. Kaya't kung gusto mong maging kaakit-akit sa kanila, mahalaga na matutunan mong gamitin ito ng tama. Ang eye contact na malalim at tiwala ay isang bagay na makikita ng mga babae bilang isang tanda ng lakas ng karakter. Kung titingnan mo ang isang babae ng matagal na hindi tumitingin sa paligid at halatang tinatangkilik mo siya, agad mapapansin niya ito. Isang halimbawa, kung ikaw ay nag-uusap sa isang babae at ang mga mata mo ay nakatutok lang sa kanya, hindi lang ang iyong mga mata ang makikita niyang kumikislap, kundi pati na rin ang iyong intensyon. Huwag mo ding gawing awkward. Ang natural na eye contact, hindi matagal pero hindi rin mabilis, ay magsasabi sa kanya na komportable ka at may tiwala ka sa sarili mo. Mas lalo pang nakakaakit ito kung ikaw ay nagpapakita ng assertiveness sa pamamagitan ng mga mata, hindi ang pagiging matamlay o hindi makatingin. Hindi rin sapat na maging mata lang ang focal point ng iyong charm. Kung hindi ito sinamahan ng tamang body language, ang eye contact ay hindi magiging kasing powerful. Kapag ikaw ay naglalakad, magsimula sa pagpapakita ng confidence sa buong katawan mo. Ang pagtutok ng mata ay dapat nakakapagpalakas ng iyong physical presence. Kung ang mga mata mo ay nagsasabi ng "I'm confident," ngunit ang katawan mo ay parang "I'm unsure," nagiging inconsistent ito. Kaya tiyaking hindi lang mata, kundi pati posture at aura mo ay tumutugma sa mensahe na gusto mong iparating. Number three, ang katawan at itsura mo. Hindi dapat kalimutan ang postura. Ang postura ng iyong katawan ay isa sa mga unang naiisip ng mga babae pagdating sa isang lalaki. Hindi lang ito tungkol sa kung gaano ka kagwapo, kundi kung paano mo ipinapakita ang iyong confidence sa iyong katawan. Kapag nakatayo ka ng maayos, ang iyong balikat ay tuwid at iyong katawan ay hindi nakayuko, ipinapakita nito na ikaw ay isang lalaki na may paninindigan at tiwala sa sarili.
Ang mga babae ay hindi lamang tumitingin sa iyong mukha, kundi pati na rin sa iyong overall aura. Isipin mo na lang ang isang lalaki na mahilig magsuot ng maayos na damit at may posture na hindi sagging. Hindi lang niya itinuturing na personal na estilo ito, kundi isang pagpapakita ng respeto sa kanyang sarili. Ang posture na ito ay nagpapakita ng maturity at assertiveness na talagang nagpapalapit sa mga babae. Kung kaya mong gawing natural ang postura mo, parang may magnet sa kanila na nagsasabi na I'm the one. Sa huli, mas mahirap silang makontento sa isang lalaki na hindi alam kung paano maglakad o umupo ng may tiwala. Number four, ang amoy, isa sa pinakamalupit na turn on. Isa sa mga hindi pwedeng i-miss ay ang amoy mo. Hindi lang basta malinis ka, kundi kailangan may kakaibang appeal sa iyong scent. Isipin mo ito, ang mga babae, kahit hindi nila ito aminin, ay labis na naa-attract sa amoy ng isang lalaki. Kadalasan, kung may magandang pabango ka, hindi nila ito agad mapapalampas. Hindi lang sa mga gamit, kundi sa natural na amoy ng katawan. Ang pag-aalaga mo sa katawan ay nakikita sa iyong hygiene at amoy. Kaya't kung gusto mong mag-iwan ng lasting impression, maging consistent sa pagkakaroon ng malinis na katawan at gumamit ng tamang pabango. Hindi kailangan ng matapang na amoy, kundi yung subtle, fresh na smell na maghahatid ng good vibes. Isang halimbawa ay kung ikaw ay pupunta sa isang party at may babaeng katabi ka, hindi mo na kailangang magsalita ng marami. Kung ang amoy mo ay nakakabit sa hangin, ang unang impression ay nagsisimula pa lang sa amoy na iyon. Minsan, hindi mo na kailangang magsalita ng maraming bagay. Ang amoy na taglay mo ay isang malakas na signal na nagsasabi ng maraming bagay sa hindi pa nagsisimulang conversation. Huwag mong kalimutan na ang amoy mo ay isang reflection ng iyong personalidad. Kung ikaw ay may hindi ka nais-nais na amoy, wala ring maganda o positive na maipapakita ang ibang tao tungkol sa iyo. Kaya, mas maganda na maghanap ng pabangong hindi lang bagay sa iyo kundi bagay din sa iyong personality. Ang amoy na pinipili mo ay dapat nagpapakita ng iyong pagiging elegante at pagiging naturally attractive. Ang magandang amoy ay hindi lamang pagpapakita ng hygiene, kundi isang paraan ng pagpapakita ng iyong self-respect. Number five, ang tingin sa sarili at self-confidence, lakas ng inner power. Hindi lahat ng babae ay makakakita ng kagwapuhan sa isang lalaki kung wala siyang tamang self-confidence.
Mahalaga ito dahil sa mga lalaki, ito ay isang bagay na pinapakita hindi lamang sa hitsura, kundi sa kung paano maglakad, magsalita at mag-isip. Ang self-confidence na ipinapakita mo sa iyong mga kilos at salita ay may matinding epekto sa kung paano ka tinitingnan ng mga babae. Kung ikaw ay komportable sa iyong sarili, hindi ka kailangang magpanggap. Nakikita ito ng mga babae at ito rin ay nagpapakita na ikaw ay isang lalaking hindi madaling matitinag. Halimbawa, kung magkausap kayo ng isang babae at ikaw ay may self-confidence, hindi ka kinakabahan at hindi ka nagmamadali, ang mga babae ay nakakaamoy ng seguridad mula sa iyo. Hindi mo kailangang i-overdo ito, pero kung natural mong ipinapakita ang iyong sarili, may mas mataas na posibilidad na magiging attracted siya sa iyo. Ang self-confidence ay tulad ng isang unspoken magnet, at kung alam mo kung paano gamitin ito, wala nang ibang lalaki ang makakatalo sa iyong presence. Sa pagtatapos, ang pagiging kaakit-akit sa mga babae ay hindi tungkol sa pagsunod lang sa mga tips o tricks. Ito ay tungkol sa kung paano mo ipinapakita ang iyong sarili. Hindi kailangan maging perpekto, kundi maging natural, maayos sa katawan at may malusog na imahe. Ang mga simpleng bagay tulad ng tamang posture, maayos na amoy, at ang pagiging komportable sa sarili ay may malaking epekto sa iyong attractiveness. Eh, kaya't huwag matakot maging iyong tunay na sarili at simulan mong gamitin ang mga tips na ito upang mas mapansin ka ng mga babae sa isang mas malalim at matinding paraan. Kung gusto mong maging tinitingala at hinahangaan, magtiwala ka sa iyong lakas, sa iyong itsura, at sa iyong pagiging tiwala sa sarili sa mga simpleng hakbang na ito. Malalaman mo kung paano ka magiging isang magnet sa mata ng mga babae. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.